Nagpapaulan sa malaking bahagi ng Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Nakakaapekto naman sa malaking bahagi ng bansa ang easterlies na nagdadala ng mga pag-ulan sa Luzon at Visayas. Walang minomonitor na LPA ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Makikita sa ating iWeather Center ang umiiral na easterlies at ITCZ na nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Aasahan ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at silangan ng Luzon na dala ng umiiral na easterlies. Habang Intertropical Convergence Zone naman o ITCZ ang nagdadala ng maulap na kalangitan sa bahagi ng Mindanao na nagdudulot ng mahihina at biglaang pag-ulan sa lugar. Samantala, wala namang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 90% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 33 degrees Celsius at nasa 80% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 40% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:27 ng umaga at lumubog ng 6:26 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.